Sa atin.
Uy, kunwari mayaman ka. Ano ga? <laughs>
I want Betamax.
Yan guys, nandito kami oh.
Isa lang talaga, dalawin mo na.
Boy, si Kulot, anong gusto ni Kulot?
Ewan ko, hindi pa napili eh.
Makakapili, nandiyan kayo lahat.
Magsabi ka lang, ako naman kukuha.
Busog na daw siya sa kuha natin.
Ilan?
Tingnan mo.
Dalawa.
Atin pa lang yan, wala pa siya.
Wala, iisa.
Hindi na.
Iisa na.
<laughs>
Tanga, gasino na lang yan sa pera mo.
Ay, wala pa nakukuha. Tinan mo, atin lahat yan.
Po, ako'y wala pang nakukuha. Eh, inubos na lahat.
Isang plato.
50 lang ang akin, kulot. 50.
Atin pa lang yun.
Dalawang hotdog
Isang plato.
Di, mamili ka na.
yung sa akin, tapos 5 na barbecue.
Pili na, pili na, Beshi. Lahat kuhanin mo.
Ilan ang hotdog mo?
Dalawa, isa lang.
Wala pa napipili din naman yung plato.
Dalawa yung sa akin na hotdog.
Opo.
Akin isa ha.
Alam mo bakit?
Anong dalawang hotdog?
Dalawang barbecue.
Mahal ang hotdog.
Magkano ga?
20.
25.
15 lang ngayon, ha?
25 iyon.
Why?
Ayun, may isaw pala eh.
Oo nga no.
Magkano po sa hotdog?
Gusto ko isaw ng baboy.
Oh, 20.
O, 60 lang sa akin.
Isa pa lang, magdagdag tayo.
Dalawa din ang hotdog mo?
Magdagdag tayo.
Di bawasan? Ayan, kay Kulot.
Walang hotdog.
Hindi. Dalawa kay Kulot. Isa ka sa kay Doris, isa kay Simon.
Are, pag
Dalawa
Dalawang.
ano dito nyo na lang, pag-iwalay nyo na lang dito.
akin.
Talagang hindi kinaya ng isang pinggan, guys.
Kukuhanin ko ang akin.
O, di ba
Dito na lang.
Oh.
sa'yo? Tingin.
Punyet.
Are, pag kulang pa.
Tumigil ka. Wait lang.
Ibigay mo na kaya lahat ng nito. <laughs> Para manginginain na sa handaan.
<laughs>
10 piso ito.
15.
Hoy, dalawa yung aking dugo.
10. Di na magkano?
15.
30, 50, 70.
Tinuos na, oh. Wala pa yan 500.
Kanino ba ito lahat?
Dalawa ang dugo ko, tapos dalawang ano, dalawang bulaklak.
Akin to, tapos isang hotdog.
Tatlo yung sa akin.
Bulaklak ito.
Yan, oh.
Ito lang sa'yo.
Dalawa yung barbecue ko.
Dalawa lang ang dugo yung akin.
Dalawa yung barbecue ko, ha.
Dalawa yung akin.
Kaninong dugo ito? Ito. Kanino itong natira?
Dalawa akin, akin yung dalawa.
Pinaparte na po ng aming ina, guys.
Akin, ayan, akin yan.
Thank you, Mommy! Ito, kanino ito?
Hindi ko alam.
Kanino ito?
Alam mo ang hotdog ni Bakla, tatlo.
Mommy, thank you, Ma.
<laughs>
Ito lang sa'yo. Isang kay bakla. Oh, kanino tong hotdog?
Ito.
Akin yung isa.
Kay Doris, kay Simon. Kay Doris, kay Simon.
Ito, kanino ito?
Dito. Dito yan. Tanga.
Bakla, huwag kang sakim.
Iyo ka lahat?
Nila.
Lahat po yan akin. Wala akong makakalaman.
Kanino ito?
Ewan ko eh, okay na yung amin eh.
Basta tigda dalawang amin.
Basta tigda dalawang amin.
Kailangan ako mawalan. Talaga kayo magsabi.
Ay, teka, meron pa kaming hindi nakukuha.
Ano?
Ayan! Uwi!
Ano ba to?
Uwi
Puwit
Puwit.
yan!
iyan! Puwit iyan!
Nasaan yung isaw?
Tanga ka. Wala na nga.
Naunahan na tayo.
Walang pwet ng tao.
Wala palang isaw.
Magkano sa hotdog?
Uy, nabili.
Pasuyo patawag.
20.
Kuya, tawag ko.
Anong suka? Maanghang hindi?
Yan guys, oh, ang mga babaeng...
Walang yan naman. Tutok na tutok sa beggar.
Ito na lang, beshi, yung aking isaw.
Masisip.
Wala kasing isaw.
Kaya nga.
Mamaya iisawin ko na ang mukha mo.
Hoy, may hunta pa pala.
Ang tigas na ng tiyan mo, ha?
Mami, wala akong Betamax.
Ano?
<laughs>
Patayin niyo na lang ako.
Ang hirap pag mayaman yung mami namin, oh.
Oo.
This is, Ano, kanya-kanya.
<laughs>
KKB.
Yaman talaga.
Mami, bakla
KKB ka.
Kay KB daw di umano.
meron pa ng coke. Susuntok ko ng to.
Buti na lang kumaldo. Sili.
Diyos ko po, ang camera!
Yan. Ubusin mo na lahat. Ay, ituusin mo na lahat.
Lagi na lang nasa butas yata ng ngalangal ako.
Tusin mo na. Dumating na yung order namin, oh.
Hindi na.
Oh my God, sarap niya.
Yan, bakla, yun.
Wala pa nga yung bulaklak eh.
Mamaya nyo na tang, ano yun, pakilaman niya.
Ano na yung
Guys, tingnan nyo naman ang partner ng, ano, ng isaw, oh.
Kakain na kami. Kumain ka na din dyan ng hapunan mo.
Kape.
At ikay
gulaman.
Kape yan? Anong gulama?
Ay!
magpahinga na din.
<laughs>
Yes, well.
Walang kape sa akin.
Ayun, gutom na gutom na.
Ba, walang kape sa'yo?
Oo, kasi naaasid ako.
Kumain ka na din dyan.
Oh, sige. Bawal din talaga sa'yo yung suka.
Tapos iinom ka ng suka.
Eh, hindi nga ako magsusuka, kaya nga barbecue ang aking inano.
Kailangan na sukal yung iyong inumin. Arnibal. <laughs>
Alright, si ate.